Para sa taong mahal ko, salamat dahil nandyan ka palagi. Hindi ko man araw-araw na nasasabing mahal kita, pero sana nararamdaman mo na hindi ako kumpleto kung di kita nakikita, kung hindi kita nakakausap. Hindi ako kumpleto kung wala ka. Kasi iba yung feeling na alam mong nandyan yung taong mahal mo. Alam mong merong taong sasalo sa'yo. Alam mong merong taong tanggap ka. Tanggap ka kung ano ka.
Cereno Videoke Rental, located at Purok 4, Lico 2, Barangay Santo Domingo, Vinzons, Camarines Norte.